Napakarami po talaga nabibighani sa Falcon Tactical PCP. Ayan mga kabengbeng, napakapogi naman kasi ng mga Falcon Tactical, lalo na itong green and gold combination na color variant po. So mga kabengbeng, ito naman po ay pupunta ng Pangasinan. Ayan. So ito po ay unit ni Sir Ariel Ladera, Sir Ariel Ladera. Shout out po kay Sir Ariel Ladera at sa kanyang pansitan na Cagayan Pansiteria. Big shout out po. So punta po kayo dyan mga kabengbeng, sa mga taga Pangasinan, bisitahin niyo po yung pansiteria ni Sir. Cagayan Pansiteria ni Sir Ariel Ladera. Sir, ito na po yung unit mo, napaka-pogi. So, ayan, solid. So, in-upgrade niya na rin yung scope niya to Discovery 6x24x42. Nakalagay dito kasi mga kabengbeng dun sa set is BSA Black Powder 4x16x44. So, pinapalit niya ng 6x42, ay 6x24x42. Then, nag-additional siya ng bipod. Ayan. Yung bipod po natin mga kabengbeng, aluminum po yan ha. Hindi po yan plastic. Then, ito yung mismong unit, napaka-pogi. Pogi, pogi talaga mga bengbeng. So, ayan. Kompleto yan mga kabengbeng. Regulated siya, naka 0.5 liter bottle tank. 3,000 PSI maximum input, then 1,800 PSI output. Yung kanyang, lagi ko sinasabi, yung kanyang underrail, napakatibay mga kabengbeng. Ayan, tignan niyo po, halos di po gumalaw, gumagalaw na po yung tangke, pero itong kanyang underrail napakatibay. Di katulad ng mga ibang underrail na makikita nyo na nagbe-bend pagdating dito sa dulo. Ayan. Then, ito po yung kanyang decocker. Mga kabengbeng, ayan po. So, talagang napaka-pogi din ng kanyang decocker. Tignan nyo yung mga detalye mga kabengbeng. Ifo-fold pa po yung decocker. Safety knob, ayan. Then, ano pa ba? 20 inches barrel, folding buttstock, retractable buttstock, side lever. Ayan, side lever po. 12 rounds magazine. Ano pa ba? Pure steel barrel po siya, no? Steel barrel. And yung ating adjustable hammer spring, ayan. So, yan, naka-tono lang siya sa power number 5.5. Ayan. Ay, 5. Ay, hindi siya 5.5, sorry, 5. Ayan. Pagitan ng 4 and 6, ha. So, sir, ito na yung unit mo. Grouping test na natin. So, samahan niyo po ako na i-grouping test itong napakapoging unit ni Sir Ariel Ladera. Ayan, mga kabengbeng. So, ay, ito na po yung laruan mo, sir. So, tara, samahan niyo po ako. Grouping test natin siya sa ating gato doon sa 36 meters. Tara, mga kabengbeng, samahan niyo ako.
At yan, narito na po tayo sa ating gato nang masubukan na po itong ating napakapoging unit na nasa harapan natin, mga kabengbeng. So check natin yung groupings niya sa 36 meters, mga kabengbeng. So sir, ayun po yung ating steel plate. Ayun, kung makikita nyo, ayan po. 36 meters po. Sir, ito yung unit mo. Sir, kapag fina-fold po pala ito, ganito, no? Ayan. Then magla-lock po yan pag tinodo natin doon. Then ipupush lang natin siya pa ilalim para maibalik siya, no? So sir, ito, subukan na natin, grouping test na natin. Lagay ko po yung ating side cam para makita nyo po kung ano yung makikita ko sa ating camera. So gagamitin natin pellets, mga kabengbeng, ay subukan natin sa tatlo. Subukan natin sa JSB. Ayan, magre-request ng JSB si sir. Meteor, Astro. Subukan natin, no? Grouping test po natin itong unit ni sir using 3 different pellets po. Dalawang local at isang imported po. Ayan. So, subukan po natin. Lagay ko lang po yung ating camera tapos higpitan ko po yung ating side cam, no? Wait lang po. Higpitan ko lang po yung ating side cam. Wait lang po, no? Higpitan lang natin yung ating side cam. Mas maliit po kasi yung tubing ng 6x4, 24x42 ng Discovery sa BSA. Yung ating side cam is naka-fit talaga siya sa BSA eh. Kaya adjust lang muna natin po, no? So adjust lang natin ng kaunti. Wait lang po. Adjust. Pasensya na po dahil <laughs> i-adjust lang natin yung ating ano na side cam. Ayan. Para mag-fit siya dito sa Discovery.
Ayan. Na-fit na natin. So, ayusin na lang natin yung ating phone. So, zoom po natin, no? So, ito, actual nating i-zero. And also, i-grouping test natin itong unit ni Sir Ariel Ladera ng Pangasinan. So, sir, ito the moment of truth. Grouping test natin ng unit. So, kung ano yung nakikita ko sa ating scope, yun din po yung nakikita niyo sa ating camera. So, unahin natin sa unang pellet, JSB. JSB pellets po, no? So, dito siya kasi naka-zero. JSB pellets yung ating gagamitin po. So, first shot tayo, mga kabengbeng. So, magte-test tayo ng imported pellets and local pellets para at least may alternative pellets na gamitin si sir. So, gusto niya din na gumamit ng local pellets, eh. First shot po ng ating JSB. Wait lang, naka-safe. So, ready fire na po, firing. Ating first shot. So, adjust lang natin yung ating scope. So, ganyan lang po kadali mag-zero basta may gato tayo. Habulin lang natin yung patama. Second shot po, JSB. Third shot, JSB. Fourth shot, JSB pa rin po. Wait lang. Panglima, JSB. Ganda tumama sa JSB, mga kabengbeng. So yan, sir, kaya nirecommend ko sa inyo yung JSB. Kasi yan po, makikita nyo naman po kung bakit ko nirecommend. Ayan, napakagandang tumama. So pang ilan na tayo? Pang-anim na po tayo, na pang-anim, pang six shot. Grabe kaganda. Pang-pito. Pang-pito na po tayo. Solid, ganda tumama, mga kabengbeng. Pang-walo. Pang-siyam. Isa sa pinakamagandang tumama na Falcon na nakita ko. Na itinest natin ito, mga kabengbeng. At pang-10.
Grabe yon mga kabengbeng. 10 out of 10. Ayan. Napakaliit ng grouping sa JSB. So, subukan naman natin siya sa anong tawag dito? Meteor naman po. No, Meteor. Ayan. Sa bandang taas. Ayan, Meteor naman po tayo. Meteor yung makapal yung skirt. First shot sa Meteor. So, taas lang natin ng konti, baka magkatabi. First shot sa Meteor po. Ayan. So, hindi siya naka-zero sa Meteor. So, ayun po yung sinasabi natin. So, kung ano po yung pinadala nating pellet, yun po yung gamitin nyo, no? Kasi doon po naka-zero yung unit. So, need natin mag-re-zero kapag magpapalit tayo ng pellet. So, yun. Surprisingly, mga kabengbeng, napakagandang tumama din sa Meteor. Pellet to pellet. Grabe. Pang-apat. Pang-lima. Pang-anim. So, tinitignan ko lang yung karga, baka bumaba sa 1.8 eh. Pang-pito. So, parang tinatalo pa yata ng Meteor yung ating JSB sa ganda ng patama niya. Pang-walo. Pang-siyam, solid. Mapa local, mapa ano kasi tawag dito, mapa JSB or imported. Napakagandang tumama. Pang siyam. Pang 10. Oops, hindi ka na mabaligtad yung pellet. So 10 out of 10, solid din po mga kabengbeng. So kung makikita ninyo, ayan, solid, grabe. So Meteor naman tayo, ay Astro, sorry, Astro. Tungo naman tayo sa ating next candidate na pellet. Astro, kargahan mo muna. So kargahan muna natin, no? So mabilis lang naman po ito. Ano lang naman yung ating pangkarga. Scuba tank. So yan, parang CO2 lang, mabilisan lang yan. Yon, puno na ulit yung ating unit. So ito po mga kabengbeng, gamitin naman natin is Astro 18. First shot sa Astro 18. So yun, parang JSB and Astro same zeroing yata.
Oh, grabe naman tumama to, mga kabengbeng. So hindi namimili ng pellet. So sir, kayo na lang ang pumili ng pellet. Grabe kaganda. Solid. Hindi ko na nabilang, mga kabengbeng, sa ganda tumama. So gawin natin pang-anim to. So sir, ewan ko na lang kung ano yung gagamitin mong pellet. Pang-walo. Pang-siyam. Balagbag itong unit, mga kabengbeng. So wala siyang pinipili. So makikita nyo, sir, Astro, Meteor, JSB, napakagandang tumama. So last zeroing lang natin sa JSB, no? Sa primary pellet ni Sir JSB. Zero lang natin sa JSB. Final ano lang, kahit ilang pellets lang. Final zeroing sa JSB. Kunin lang natin pinaka-zero niya sa JSB. Ayan. Ayan. JSB po ito, no? So yun, second shot na yun, pangatlo. Grabe, sir. So primary pellet naman ni sir, itong JSB. So last na lang tayo. Last na lang po. Tapos puntahan po natin yung ating naging groupings, no? So yun, sir. Grabe, 10 out of 10 yung tatlo, then 5 out of 5 sa JSB yung pinakahuli. Sir, wala akong masabi. So kayo na lang mag-comment sa ating naging grouping test ng inyong unit. Solid, sir. Wala akong masabi. So salamat po sa tiwala, sir. God bless. So puntahan po natin yung ating naging groupings. Grabe, speechless ako. Napakagandang tumama. Tatlong pellets, dalawang local, Astro and Meteor. Solid yung performance. Then JSB, wala din akong masabi. Given na naman yung JSB, maganda na. So sir, ayan.
Grabe. Napakaganda na yung groupings, mga kabengbeng, sa 36 meters. Yung ating unit ayun pa, naroon pa. Ayun. So sir, salamat po sa tiwala. Napakahaba na ng video natin. 12 minutes na. So pinakamaliit kong daliri, sir, ayan. Grabe. JSB yung dalawa. Meteor, Astro. So siguro tanggalin na natin yung Astro, Meteor na lang and JSB, sir. Ayan. Kasi na, medyo malaki na yung groupings ng Astro. So ayan sir, salamat again, mga bengbeng. Peace out.